Kamusta mga Pinoy Gamer? Ako nga pala si Steb ng StebGamingPH at maligayang pagbabalik sa aking channel. Ngayong araw na to ay magkakaroon ako ng isang Throwback Thursday Gaming para sa aking PlayStation Vita Games. At ang game na ito mga Pinoy Gamer ay ang Dragon Ball Z Battle of Z. Bali inilabas na itong game na ito mga Pinoy Gamer ay noong 2014. Nauna muna siyang inilabas sa PlayStation 3 at saka sa Xbox 360. Pero noong 2015 ay sinundan na siya para ilabas sa PlayStation Vita. At ayan, bale ang gagawin ko dito mga Pinoy Gamer ay isang character gameplay. Syempre pipili ako ng missions muna dito ngayon. Ayan. At ang karakter naman gagamitin ko mga Pinoy Gamer ay si Vegeta. Super Saiyan Vegeta. Tapos maghanap ako ng isang mga kasamahan niya. Si Krillin, si Tenshin, si Tien pala to, at saka si Piccolo. Tama ba? O sige, pwede na yan mga Pinoy Gamer. Bago mo na yan, mag-upgrade muna ako. Upgrade, upgrade natin okay, para tumaas. Yan. Yan, titingnan natin mga Pinoy Gamer kung ano yung mga moveset na meron dito kay Super Saiyan Vegeta sa game na ito. Kaya, umpisan ko na. Bali, ang kalaban ko dito ay ang mga androids.
Humans with high energy levels are approaching.
This does not match our data.
Nothing to be concerned about. We are quite capable of winning. Now then, I will take your energy.
Ayan na mga Pinoy Gamer, game na. Medyo lipad lang ang mga Pinoy Gamer.
I have already analyzed your combat.
Wow. Wow, malalakas yung mga Android, mga Pinoy Gamer. Lugi ako. Hey. Apple. Nice. Namax nila lahat. Ouch! Lakas. Medyo malakas si Android 19. Aray, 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 aray. Lakas. Habulin natin yan. Bye. Game. Final flash yan mga Pinoy Gamer. Yung moveset ni Super Saiyan Vegeta. <laughs> Lipad siya. Aw, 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 aw. Aw! Dr. Gero. Pahamak. FC. Sige, habulin natin yan. Oh. Bigla nag-teleport. Yabi ah. Ay! Naku po. <laughs> Chinain trick eh. Hindi tuloy na tumaha. <laughs> Sige, habulin natin yan. Naku, bumagsak si Tien. Kailangan ng rescue. Aw, aw. Ouch. Ba yan? Ako po, sapul pa ko. Ah, kadepensa. Dr. Gero na lang mga Pinoy Gamer. Ouch!
Ah, naubusan na ng energy. Ang disadvantage lang kasi dito mga Pinoy Gamer ay hindi makapag-charge yung mga karakter. Wala siyang charge. Ouch! Kailangan ipunin mo yung energy niya pag inaatake mo yung kalaban. Okay, habol. Nice. Medyo makunat-kunat si Dr. Gero ha. Oh, pia. Bang! <laughs> Sapul pa din. Habulin natin yan. Habulin, habulin, habulin. Ah, wala nang ano. Hindi na ma-chase. Wala nang energy. Wala nang KI. Eh, kalayo. Bang! Patay na yan siya ngayon. Patay na yan siya. Bang! <laughs> Wow!
Move. You'll need more than numbers to understand a Saiyan's power.
Yes! <laughs> Talo na natin Dr. Gero mga Pinoy Gamer. <laughs>
Give me energy!
Up, energy request. Okay. Okay, kompleto na. 100 energy yung pinadala ko. Sige, hirit pa. Isa pang gameplay.
Wala na. Wala naman masyado maano dito na gameplay mga Pinoy Gamer. Yan lang. Ayan, at least nakita nyo na mga Pinoy Gamer yung gameplay ni Super Saiyan Vegeta. Ayan, so ngayon wala na ako napiling mission. Yun na lang. Bale, isang gameplay lang na yung ginawa ko. Character gameplay lang naman mga Pinoy Gamer. Kaya ayan, sa sunod, iisa-isay natin yung mga characters pa dito sa game na ito. Kaya mag-iwan lang ng like, tapos i-share nyo na rin ang video kung nagustuhan ninyo ang aking gameplay. At huwag nyo na rin kalimutan na i-subscribe ang channel para sa iba ko pang mga gameplay sa PlayStation Vita, fighting games at game reactions at iba ko pang mga throwback gameplay katulad nito. Ayan, hanggang dito na lang mga Pinoy Gamer. Ako nga pala ulit si Steb ng StebGamingPH at happy gaming sa inyo lahat.